Kasunod ng kaliwa't kanang pahiwatig ng mga personalidad na tumakbo sa twenty twenty-five elections, lumabas ang resulta ng survey ng PublicusAsia kaugnay sa pulso ng mga botante sa pagka-senador.
Nanguna sa listahan sina Doc Willie Ong at Congressman Erwin Tulfo na kapwa wala pang anunsyo ng kanilang kandidatura. Para bigyan tayo ng listahan ng kabilang sa Magic twelve, ikukwento sa atin ni Tala Lopez.
Matunog sa mga botanteng Pilipino ang pangalan ni na Doc Willie Ong at A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo para sa twenty twenty-five Senatorial Elections. Ito ay matapos lumabas sa pahayag twenty twenty-four second Quarter Survey na may thirty-nine percent voter preference si Ong, habang pumangalawa naman si Tulfo na nasa thirty-three percent. Sa kabila naman ng mga isyu ay pumangatlo si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mayroong thirty-two percent. Swak din sa listahan ang mga former politikos na sina dating Senador Ping Lacson, dating Senate President Tito Sotto at dating Manila Mayor Isko Moreno. Pasok din sa Magic twelve ang mga potential re-electionists na sina Senator Bong Go, Imee Marcos at Pia Cayetano. Kahit iginiit ni former Vice President Leni Robredo na tanging local position lamang ang kanyang tatakbuhin sa twenty twenty-five elections, ay nakakuha pa rin ito ng twenty-eight voter preference. Mintis naman sa top twelve ang re-electionist na si Senator Bato de la Rosa na mayroong twenty-two percent, habang hirap pa rin makaangat sa listahan ang human rights lawyer na si Attorney Chel Diokno na may twenty-one percent. Isinagawa ang survey nitong June fifteen hanggang nineteen kung saan sumagot ang isang libo limang daan at pitong adult Filipino respondents. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.